Isa sa mga pinakanakakatakot at kaakit-akit na nilalang sa sinaunang mitolohiya, ang Manticore ay may malalim na ugat sa sinaunang Persya. Inilarawan ito bilang isang halimaw na naninirahan sa malalayong at misteryosong lupain ng silangan. Ang unang nakasulat na ulat tungkol sa nilalang na ito ay mula sa Griyegong manggagamot na si Ctesias noong ikaapat na siglo bago ang Kristo sa kanyang aklat tungkol sa India. Inilarawan ni Ctesias ang Manticore bilang isang halimaw na may ulo ng tao, katawan ng leon, at buntot ng alakdan, isang kakaibang kombinasyon na nagbigay rito ng nakakikilabot at makapangyarihang kakayahan bilang mandaragit. Gayunpaman, sa pinakapopular nitong anyo, ang Manticore ay inilarawan bilang may katawan ng leon, mga pakpak ng paniki o dragon, at buntot ng alakdan. Ayon kay Ctesias, ang Manticore ay isang man-eater o halimaw na walang tigil sa pagkain ng laman ng tao. Ang panga nito ay may tatlong hanay ng napakatalim na mga ngipin, katulad ng sa mga pating, na nagpapadali sa pagnguya ng laman ng mga biktima nito. Bukod dito, ang buntot nitong parang sa alakdan na may lasong nakamamatay ay isang nakapanghihilakbot na sandata na lalo pang nagpapataas ng takot na dulot nito. Dahil sa kakaibang anyo at mabangis na kalikasan nito, ang Manticore ay nagkaroon ng malalim na simbolismo sa mga sinaunang kultura para sa mga Persyano, Griego at kalaunan ay mga Europeo noong gitnang panahon. Ang Manticore ay higit pa sa isang nakakatakot na nilalang. Kumakatawan ito sa hindi kilala at sa panganib na nagkukubli sa kabila ng mga hangganan ng sibilisadong mundo. Ayon sa mitolohiyang Persyano, ang Manticore ay kumakatawan sa banta ng kaguluhan at pagkawasak, sumasalamin sa mga panganib mula sa dinatuklasang mga lupain ng silangan. Ang anyo nito ay kombinasyon ng mga katangian ng iba't ibang mandaragit, nagpapakita ng takot ng tao sa paghabol at pagkain ng isang hindi mapigilan at hindi maawat na puwersa. Tinanggap at inangkop ng mga Griego ang alamat ng Manticore na itinuring itong simbolo ng takot sa hindi kilala at sa matinding lakas ng hindi nasusupil na kalikasan. Sa mga salaysay ng mga Griego, ang presensya ng Manticore ay paalala ng mga hangganan ng kilalang mundo at ng mga nakakatakot na nilalang na naninirahan sa labas nito.
Ang simbolismong ito ay sumasalamin sa takot sa mga pagsalakay ng mga barbaro at sa mga panganib mula sa hindi pa natutuklasang mga banyagang lupain. Sa buong gitnang panahon sa Europa, ang Manticore ay naging simbolo ng kasamaan at kaguluhan sa mga Kristiyanong salaysay. Madalas itong iniuugnay sa dyablo at impyernong puwersa na kumakatawan sa katiwalian at pagkawasak na nagbabanta sa banal na kaayusan. Sa mga aklat ng bestiaries, kung saan inilarawan ang mga totoong hayop at mga katang-isip na nilalang, ang Manticore ay ginagamit upang magbigay ng mga aral ukol sa panganib ng kasalanan at kawalang ayos. Madalas, ikumpara ang Manticore sa iba pang mga nilalang na hybrid mula sa sinaunang mitolohiya tulad ng Chimera, Sphinx at Griffin. Gayunpaman, bawat isa sa mga nilalang na ito ay may sariling natatanging simbolismo at katangian. Ang pinagmulan ng alamat ng Manticore ay malamang na maiugnay sa mga ulat ng mga Persyanong manlalakbay mula sa korte ni Haring Artaxerxes the Second na nakakita ng mga atake ng tigre sa India. Ang nakakatakot na mga atake ng malaking hayop na ito ay maaaring nagbigay inspirasyon sa alamat ng Manticore. Noong gitnang panahon, natagpuan ng Manticore ang lugar nito sa mga bestiaries, mga aklat na naglalaman ng paglalarawan ng mga totoong hayop at katang-isip ng mga nilalang na napakapopular sa Europa. Ang mga aklat na ito ay higit pa sa mga simpleng katalogo. Pinagsasama nila ang agham, alamat at moralidad gamit ang mga nilalang upang magturo ng mga aral na etikal at espiritual. Sa mga bestiary, madalas na inilalarawan ang Manticore bilang simbolo ng kasamaan at kawalang ayos. Ang mga katangian nito, ulo ng tao, katawan ng leon, at buntot ng alakdan, ay itinuturing na isang halimaw na pagsasama-sama na sumasalungat sa likas na kaayusan ng Diyos. Ang pagsasama ng Manticore sa mga akdang ito ay naglalarawan ng katiwalian at pagkasira na maaaring mangyari kapag nilabag ang mga hangganan sa pagitan ng tao at hayop. Sa panahon ng Renaissance, sa pag-usbong ng interes sa kaalamang pang-ensiklopedya, ang Manticore ay lumitaw din sa mga ensiklopedya ng mitolohikal at likas na nilalang. Sinubukan ng mga librong ito na pagsama-samahin ang kaalaman tungkol sa natural at supernatural na mundo, at ang Manticore ay naging natural na bahagi ng mga ito dahil sa malawak na kasikatan nito at pagkabighani ng mga iskolar at mambabasa.
Sa mga ensiklopedia, madalas na inilarawan ang Manticore sa isang mas makaagham na paraan na sumasalamin sa pagsisikap ng mga may akda na ihiwalay ang katotohanan mula sa katang-isip. Gayunpaman, ang mahiwagang kalikasan ng Manticore ay palaging nagtutulak dito na ituring bilang kakaiba, isang palatandaan ng hangganan sa pagi.